Yo, what's up guys? Welcome back to the Post Riga DoyTV Sports. Well, ang ating pag-uusapan na ito ha, ang bakbakan po sa Dubai ng San Miguel Beermen at Barangay Ginebra. At of course, mga pa-shoutout. Pa-shoutout muna tayo bago ang bakbakan. <laughs> Alright, so bago po yan, magpapasalamat muna si DoyTV Sports sa inyong lahat guys. Alright, mga taga-subaybay, followers, subscribers, maraming maraming salamat po. 18K na po ang DoyTV Sports dahil po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong tiwala. Alright, so di po ako makatiis, hindi na sana ako magko-content, no? Alright, kasi nga, gusto ko nang ano, antayin na lang yung laro. Kaso for sure, marami nag-aantay dyan, alright? Dahil naglabas na tayo ng prediction guys, no? Pero gusto ko munang ulit dagdagan, okay? Dahil exciting po ang bakbakan na ito. Alright, ganun din po kung paano sila sinalubong ng mga PBA fans sa Dubai. Nakita nyo naman guys. Di ba? Dalawang popular ball clubs po ang tawag dito, ang bumisita sa Dubai at talagang magpapasaya. Kaya, nako, hindi po magandang may ano dito, may tampakan. Anong ibig ko sabihin? Well, definitely, gitgitang bakbakan ito. Di ba? Dahil ano naman ang mararamdaman ng fans kung uuwing tampakol ng kanilang mga favorite teams, di po ba? So ngayon, battle of techniques ito. Tactician versus tactician, no? Alright. Triangle versus Austria <laughs> play. <laughs> Di ko alam kung anong tawag sa play ni Coach Leo eh. Alright? So, okay, sige. I-breakdown natin sila. Alright? Dahil alam nyo po ang mga tendencies, no, sa unang quarter, no? Pwedeng maging slow dyan ng Ginebra. Pwede din na San Miguel. Depende po sa depensa ng bawat isa, di po ba? So, napatunayan po ng Ginebra ang kanilang nakaya nilang dumepensa nang pigilan po nila, sirain nila ang laro ng TNT. Diba? Nasaksiyan po ng lahat yan para makuha ng barangay ang kanilang first win. Alright. Okay. Sa San Miguel naman po, too many weapons. Di mo alam kung sino babantayan mo dun eh, no? Basta maganda lang ang diskarte, ikot ng bola. Ang opensiba po ng San Miguel will be unstoppable, guys. Alright. Okay. So that's on the offensive side.
Sa nakikita ko pong gagawin dito ng Ginebra, no? Of course, yung skill set po ng kanilang mga manlalaro, gagawin nila, gagamitin nila. Okay? Katulad na lamang po ng nilalaro ngayon ni Japeth at ni Troy sa ilalim. No? Malaking bagay po yan. Okay? Then, yung shooting ability po, no? Neto nila Holt, di po ba? Nila Thompson, alright? At of course, Jeremiah Gray, di ba? Mainit na player ngayon ng barangay. Dahil sabi ko nga sa inyo, ayoko na magbanggit ng nawalang player, no? Kasi mas magandang pag-usapan kung sino yung mga nandyan, yung pumupuno, no? Okay? Sa kakulangan, okay? Kasi nga, nagkulang sila, nabawasan sila ng player, eh. Di ba? Nadagdag lang naman sa lineup nila si Sonny Estil. Pero kagandahan, no? More minutes po na nakakapagpahinga si Japeth dahil may complement big man pong na-hire ang Ginebra. Sa katauhan naman po yan ni Torres, di po ba? So, quality minutes po. Bakit? Eh, nagagamit po sa strategy ni Coach Tim Cone eh. So, I expected, no, na yung kukuha sa kanya, no, instead na mag-focus sa loob, lalabas kasi stretch 5 and 4 ito. Di po ba? Then, off the bench naman, yung ano, hindi lang offensive, defensive, no, toughness, di ba? Neto ni Estil dahil sa lapad nito, di po ba? Yung reach niya, eh kaya nitong dumipensa. Ang mahirap lang talaga rito sa San Miguel na pigilan, then minsan, no, aside from June Mar, given na yan, is yung shooting po, no? Kapag nag-init ang Marcio Lassiter, no? Kapag nag-init yung Jericho Cruz at biglang lumabas ang dila, yari na. No? So, ang aking expectation dito kung paano pinigilan ng magtropa, no, na si Pogoy at Oftana, ganun ang gagawin dito ng ano, Ginebra, no? That's how they will going to defend the perimeter, no? And of course, deny the inside presence of Fajardo. Yun naman yun eh. That's how you will stop San Miguel. Pero kung pag naging successful po dyan ng Ginebra, silang mananalo. However, pag hindi, alam na, San Miguel. <laughs> Vice versa lang naman yan, di po ba guys? Okay. So, tignan po natin ano po, kung sino ang pupukpok at sinong kupunan ng uuwing talunan. Alright. Dyan sa Dubai. Alrighty guys, so yan po ang ating napag-usapan ngayon, no? At shoutout na po tayo. Okay, maraming salamat po ha. Naku, grabe naman.
Ano na po, 18,000 na po tayo. Biruin nyo. Nagsimula sa isa, naging 18,000. Joseph Pineda, nag-always watching. Okay, napanood ko po yung highlights ng Magnolia versus Dyip. Nagpakitang gilas nga po si Mariano Garcia kagabi. Ma'am Irene Gilas na nag-good morning. Have a happy blessed Sunday sa inyo rin po. Romel Sarles, no? Good day, sir. Dito po sa Doy, ay sa Doy, <laughs> sa Jeddah, Saudi Arabia. Mabuhay po kayo dyan. Mga taga Dubai, Dubai, no? Kumusta po kayo? Si Sir Alejandro Tronso na nag-good morning. Okay. Si Ma'am Briol, Meryl Brioso, no? Nag-good day. Nanood ako sa Ynares kagabi lamang na sana Terrafirma, kapos lang sa dulo. No, yun lang, ano. Andresito Alantaso na nagagandang tanghali. Okay, tama. Gumanda ang lineup ng Converge ngayon. Lumakas. Pero <laughs> hindi na pa rin na sinusuportahan niya. Alright, Wenceslao Hapon nag-good morning. Lumakas talaga ang Converge. Maraming team na pahihirapan. Tama po kayo dyan, no? Yung Deliano, no? Pag-usapan natin sa next content. Kaya niya bang gibain, no? Or kaya niya po bang anuhin, tawag dito, pantayan si Benjie Paras, no? Siya lamang po, no? Ang rookie MVP, kaisa-isang rookie MVP. Kaya niya kaya yun tumbasan, no? Sa pinapakitang performance nito, guys, no? Next content yan. Minerva Java, si ma'am na nagbe-best of luck daw po sa Ginebra. Vincent Nava, ganun din. Sir Archie Makirang, Ace Pineda, tulad lang ng ginawa ng Ginebra mo. Kinuha na naman ang first pick ng Terrafirma. Wala naman po problema doon, no? Wala po akong problema kung ang Ginebra nagsha-shopping ng mga magagaling na player, malalakas, no? Okay, kung pwede nga <laughs> naturalized player kunin nila dalawa, tatlo. Wala po akong problema dyan. Ganon din ang Converge kahit po mag-ano pa sila, mag-hoarding pa sila, no? <laughs> Wala po akong pakialam dun. Bakit? Ito pong mga koponan na katulad nito, eh nagpapalakas ito. Seryoso ito, no, na maibigay ang panalo para sa kanilang mga fans. Okay? Ganun lang kasimple yon. Okay? So, yung mga bahala na ang PBA pagdating sa usapin ng mga parity, no? Pero sila, trabaho nila yon, no? Ang trabaho ng bawat koponan palakasin at ginagawa nila yung trabaho nila. Ganun lang po kasimple yon, no? Nagpapa-shoutout ulit, no?
Sa live nyo mamaya. Tignan ko lang po, sir, ha, kung magpapa-live tayo. No? Kasi mahirap po pag minsan nagla-live ako eh. Live din ako nakakapagsalita ng, alam mo yun. Naalala niyo po ba nung nag-live ako, yung laban ng San Miguel tsaka ng Ginebra? <laughs> No semifinals. Nakita niyo yung reaction ko. <laughs> Very genuine, di ba? Anyway, si Sir Glenn Bonifacio, ayan, nagko-congrats. Okay, deserve it watching here, bro. Unfortunately, walang live ang Ginebra versus SMB here in UK. Yun lang, no? Di ko nga po alam eh kung paano ko panonoodin ng live mamaya eh, no? Pero mukhang sa YouTube, no? Sir, subukan nyo sa YouTube. Ewan ko lang kung ano, magiging live din ng YouTube dyan. Pero for sure magla-live na sila, no? Kawawa naman po yung mga nagpapa-live na ano, nag-GCash, no? Kahit papaano, income din nila yan. Pero siguro na-realize ng PBA, ba't di na lang natin gawin? Buti na lang po, hindi nagpapa-GCash <laughs> ng PBA. <laughs> Pero may ads, no? Alright. So, ayun. Maganda naman po kasi talaga kung sa PBA, yun na nga lang, meron na silang mga katulad ng Pilipinas Live eh, para, alam mo yun, mapalakas yung revenue nila. Pero di rin talaga maiwasan yung ano, may mga leak, no? Alright. Anyway, kay Joel Esguerra, no? Nag-go-go NSD from Calamba, Laguna. Ayan. Shout out po, no, kay Sir Joel Esguerra. God bless din po sa inyo, sir. Alright. Sir Joseph Pineda, hindi po mapigilan mag-comment ito, no? Lagi na lang siyang may comment. Kaya lagi po ako nagpapasalamat, no? Alright. Ganun din po kay Wenceslao Hapon, Meryl Brioso. Okay, si Ma'am Minerva Java ulit, no? Anong oras ang laro? Live ba yan? Ed Longar TV. Sana po i-live, no? Hayaan nyo po at bukas babalitaan ko po kayo, no? Roderick Rodriguez, boss, kung dyan sa Canada ba maglalaro Ginebra? Ay, syempre, sir. No? Nako po, lista mo na, no? Lista mo na. Makaamoy lang ako na may live, bibili ako talaga, no? Kung sa Vancouver ang laro, tatawirin ko yun kasi island ako eh. Kailangan tumawid ng vapor, no? Para pumunta sa Vancouver. Talagang tatawid ako, no? Bibili ako ng hotel, ay hotel tuloy. <laughs> Accommodation sa hotel, ha?
No, kung saan malapit ang venue. Okay, of course, ticket, uunahin ko yan. Kung meron, no? Kung meron. Marami pong fans sa Vancouver. Peke naman, ha? Barangay Ginebra, PBA, ha? Baka naman. Iikot nyo na dito yan. Carlos Dizon, nag-good PM. Isidro Alingod, no? Si Sir Alejandro Tronson, Carlito Bolima. Okay. Good luck daw po sa Ginebra versus San Miguel. Nagpapa-shoutout from Dubai. Ayan pala si Sir. From Dubai pala ito. Nagtatanong tayo from Dubai. Ayan pala si Sir Carl, ano, Bolima. Nakabili po ba kayong ticket, no? Ubusan daw po eh. Romel Sales, no? Okay. Nag-good day. Sana daw manalo bukas versus San Miguel. Nako po. Sigurado sasabihin ni Sir Mark Dominguez, San Miguel yan. <laughs> Alright. Andresito Alantaso, nag-good luck. Christian Arahan. Alright. Ng Sydney, Australia. Nel Carullo. Alright. Okay, 2-2 daw po. Tignan po natin, ha. Go, go Ginebra for the win in Dubai, sabi ni Robert Kebiab. Go, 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 GSM win, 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 sabi po ni Loti Silaco. Bon Ryan Cantor, no? Berlin Dizon, no? Sana manalo ang... Kayo na po magtuloy, no? Baka sabihin po ng mga taga San Miguel, magtampo sa akin ng mga taga San Miguel, ano po? Delikado tayo dyan, Jomar Candero. <laughs> Kita mo lang si Junmar. <laughs> No? Laban lang dyan. Laban-laban lang, ha. Rodrigo Rodriguez Busdoy, hindi na kailangan si Greg Sila ng Ginebra dahil makukuha nila. Yun ang nga sinasabi natin. Bakit ka kukuha ng temporary fix? Di po ba? You must move on sa nakaraan. Nandyan na. Meron ka ng Torres. You just need to, alam mo yun, get used to it, di ba? Derek Carullo, solid po, no? Ng Ginebra at Lakers, okay. Shoutout po, DoyTV. O yun, si Sir Nel Carullo. So yun lamang po ang ating mga pa-shoutout for today's video, guys. MC Derek, si Sir Archie Makirang, at ganun din po dito kay Sir Lawrence Correg. Okay. At si Sir Tolit Stalag. Yan. Mga regulars po natin. Sila po ang ating kasama dito. No, nung tayo po nasa 2,000 pa lang, 1,000 pa lang, no. Sila po ang kasakasama dito. Mga foundation po <laughs> yan ng DoyTV Sports. Kaya hindi po pwedeng makalimutan. Maraming salamat po sa inyo lahat, sa inyo patuloy na pagsuporta, no. Alright. Mga Bobby, ha? Hindi na yata kayo nagko-comment. Sir Bobby Palayaw.
Okay, Bobby Kabading, kamusta na kayo, sir, ha? Mukhang di na kayo nakapag, mukhang busy na kayo, ha? Alright? Pati itong si ano, Sir Ramil Gonzaga ng Taytay. And of course, Ramil Raimundo, no? Alright? Hanggang sa huling content po dito sa ating, of course, channel, no? Right after the game, magko-content po tayo. Dito lamang po sa nag-iisa, no? Nagsasabi lamang ng pawang katotohanan si DoyTV Sports. Maraming salamat at mabuhay po kayo dyan kung nasaan man kayo. Maraming salamat po.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.